Diyos ko po, inang. Napakalaki. Ayan mga idol, magandang gabi. Ayan, malakas ang ulan. Susubukan ko lumabas. Baka may sumubang mga bulig ngayon. Gamitin natin ating body cam ulit. Body cam muna mga lods. Wala tayong kasamahan eh. Puro body cam muna yung ating ginagamit. Ayan mga idol, may pakikita ko sa inyo bagong order na flashlight. Ayan. Testingin ko ito kung malinaw. LED headlight. Magkano?
300 plus.
Ayan mga idol, nasa 300. Tingnan natin kung malinaw. Ayan. Ito muna yung gagamitin ko ngayon, hindi yung dilaw. Ayan mga idol, update ko kayo pag nandun ako sa aking spot. Ayan po mga idol. Nandito na ako sa aking spot. Ayan po yung aking kukuryentihin ngayon, mga tabing sapa. Subukan natin kung may mahuli tayo rito. Ito mga idol, nakadali tayo rito. Kaya ito na lungga. Nadali kaya. Hindi ko na kung nadali. Sumibad bigla. Ano? Burak. Tingnan natin mga idol. Yun mga idol, hito. Wow, hito. Ito baka meron pa. Isa lang. Wala, putang bilis. Dalawa eh. Wala. Saan napunta? Laki lang. Yun. Yun. Laki oh, ako. Yun, laki mga idol oh. Lumagupok. Yun oh. Maamaw mga lods. Oh. Oh. Diyos ko po inang. Napakalaki. Tusok ulit mga idol. Dito nang galing. Pa. Bilis. Oh. Yan, gurami. Ah, gurami po. Dapat.
Nakauwi na ako galing sa Pangoriente. Tinesting ko rin yung flashlight. Hindi ko nagustuhan, masakit sa mata, nakakahilong gamitin. Sanay ako sa kulay dilaw. Pero humuli naman ako mga lods, pero hinuli ko. Apat na piraso nga lang, pero sulit naman na. Hindi naman tayo lugi. Yan. Yun lang.
Ay, lumabas.
Ano ba?
Yeah. Laki. Dako. Malaki.
Ayan mga idol, oh. Hindi na tayo lugi rito. Apat na piraso, pero jackpot na jackpot na rin yan. May pang-deliver na naman tayo tomorrow. Ayan mga idol, ako papaalam na. Paalam po.